Hello mga kaduwa! Welcome back to my YouTube channel, Baridag Official. Ayan po, andito ako ngayon sa taas ng mangga. <laughs> Naghahanap ako ng signal. Ayan, nandito po kasi ako sa sa Cogeo. Ah, di ba? Andito ako ngayon sa bundok. Kaya, para maiba naman, ay, ang kita ko. Oh, hala. Hala, nasa taas ng mangga si Baridag. <laughs> Ah, di ba? Para maiba naman yung ano, lagi na lang lagi na lang nasa baba. So, ngayon, ayan ako. Ah, di ba? Ang ganda, ang galing, ang galing. Alang mahuhulog mo dra. Huwag kang mahuhulog mo dra. Ah. Siya. Dito ako na gano. Tapos bukas pupunta ako doon sa isa kong kapatid. Ah, siya. Ganda. Bababa na ako. Una. Ayan. Bumaba ka na. Bababa na ako. Paano ba bumaba? Hindi na ako makababa. Pamalaglag yung <laughs> cellphone ko. Ah, di ba? Paano bumaba? Ayan. Ayan. Mataas din yan. Tapos, wala kasi signal sa baba eh. Ayan. Ayan siya. Ah. Ah! Manamok! Nagbakal kang katol! Manamokon baga. May chinilas ka dyan? Ay, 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 ay. Dam. <laughs> Ah, di ba? Ah? Ay, nakababa na ako. Anong yaon? Pwede na yan. Oh, yes! Bag! Ah, di ba? <laughs> Ah, di ba? Andito ako ngayon sa probinsya. At ano yung parating na yan? <laughs> Ah, di ba? Pupunta nga ako doon. Mamaya na kita tatawagan. Ah.
Ang ganda po ng ano, ang ganda ng site. Pero may bakod na siya, kaya hindi na siya kagandahan. Ah, ah, di ba? Dito ako ngayon sa aking kapatid. Ah. Ayan po. Ah, di ba? Napakaganda ng lugar. Itong mga ganitong lugar ang gusto ko. Hmm. Tapos may bako doon, no. Dumating. Ah, di ba? Puntahan ko. Ayan guys, pupuntahan ko yung bako doon kaso hindi na siya gumagalaw kasi umalis na sila. Kanina gumagalaw siya eh. <laughs> Ah, ngayon, hindi na. Ay, meron pang tao. Ah, di ba? So, puntahan muna natin yan siya. Nakita mo? Ganda ng paligid. At uh, dito ako matutulog ngayon. <clears throat> Okay. Ba, si Kuya oh. Nag, nagchat-chat habang ano, ah, di ba? Ganda ng ano, ano yan oh, construction of flood control structure phase two. Ah, di ba? Hindi ako marunong magbasa. Kaya, maganda dito. Nakakuha ko ng pang-upload. Ganda ng upo ni Kuyahin, no? Partida yan. <laughs> Ah, di ba? Ang ganda dito ngayon. Kala nyo lang. Ayaw niyang gumalaw. Kanina nagalaw siya. Dito ako sa site. Maganda ang view, mga kapatid. Andun si, si utol ko yon. Maganda naman siya dito, oh. Ate ka nga. Dapat maganda siya. Sandali. Oh. Ayan siya. Mga syupatiya. Ah, ginagawang nagdadamping sila. Ano, bato. Diba?
Ayan. Pag nabaha daw, hindi daw nakikita yung mangga. Ibig sabihin, ano, natatakpan yung pag nabaha, pag naulan daw. Sab-, kaya ginagawa yung ano, kasi pag naulan daw dito, ay nawawala yung mga puno na yan, sabi nila. O, ibig sabihin, tumataas po yung tubig, kaya nilagyan nila ng ganyan. Pero kahit naman lagyan nila ng ganyan, kung aapaw pa rin. Oh, diba? Nawawala daw po itong mga, yung mga puno ng mangga na yan. Nawawala kapag ka umuulan. O, sige na. Papasok ako dun. Pupuntahan ko si Shupatid. Ang aking Shupatid. Nandito ako ngayon. Nagluluto siya. O, diba? Ang sarap ng buhay ni Baridag. Ano, pagala-gala lang. Habang si brother ay nagluluto. Ayan. Andito ako ngayon. Tingnan natin yung niluluto niya. O, diba? Ang ganda ng kala namin. Ah, meron kayo niyan? Meron kami niyan. Ay. Ayan po ang kanyang ginisa. Ah, diba? Ganito po yung buhay namin sa probinsya. Payak, pero masaya. <clears throat> Ayan, lalagyan na niya ng sabaw. Ah, napakasimple lang, masarap yan. Kala nyo, ha? <laughs> Bawal ang maarte. Tapos, ilalagay na yung pinakamasarap na pacham. Ganyan lang. Sa probinsya.
Konti natin ang gulay na ito ah.
Kahit na.
Ano ako ng kawali.
<laughs> Bukas pa lang ako pupunta doon. Kaya nandito kami ngayon. Diba? Ang ganda ng ang table namin. Ha? Sa Pamplona Uno.